Hello, good morning, good morning, good morning sa aking mga kamanay. Kamusta kayo dyan? Welcome to my YouTube channel. Yan, simulan na natin. Isi-share ko sa inyo mga kamanay ang pinaka-easiest way or pinakamadaling paraan kung paano ang magpondo ng GCash. Diba halos lahat tayo ngayon eh meron ng GCash. Mula nang mauso ang GCash, talagang as in ang mga tao eh lahat sila nag-download ng app na yan. Nag-start halos ang GCash nung mag-pandemic tayo. Yan, yan ang isa sa mga e-wallets na talagang nag-boom, talagang nakilala siya. Ayun nga, halos lahat ng mga sari-sari stores ay meron silang GCash. Nag-a-accept ng GCash na bayad. Halimbawa, namili sila sa tindahan. Tulad ko, na merong sari-sari store, nag-a-accept ako ng GCash payment. Ngayon, pag-usapan natin, isi-share ko kung ano ang isa sa paraan ko kung paano ako makatipid, less hassle na rin sa pagpopondo ko sa aking GCash account. Paano nga ba? Yan, i-share ko na sa inyo. Yan, ang tanong, paano nga ba ako nagpupondo sa aking GCash nang walang charge? Free of charge. Meron namang free of charge ang GCash, pero meron siyang limit up to eight K lang. Sa seven eleven, pumunta ka, makakapag-cash in ka dyan ng libre. Pero pag lumagpas ka na ng eight thousand, eh magkakaroon ka na ng charge. Kahit saang establishment, meron din silang mga GCash na kiosk. Doon meron ding ano yun, meron ding charge doon. Basta't lumagpas ka ng eight thousand. Sobrang convenient ang may GCash. Mag-download ka lang sa iyong cellphone, tapos pondohan mo lang yon. Kahit saan ka pumunta, pwedeng iyon na ang gamitin mong pambayad. Bumili ka ng gamot, pumunta ka sa restaurant, pumunta ka ng mga hotels, mag-malls ka, um, kahit sa palengke, sa mga sari-sari stores, halos lahat ng mga establishment talagang tinatanggap nila ang GCash na bayad. Kaya tayo talagang tinangkilik na ang e-wallets. At isa talaga sa nakilala Iyang GCash. Yun nga lang, pagka ano, talagang dobleng ingat kayo, lalong-lalo na sa O T P. Dapat ikaw lang nakakaalam ng iyong ano, PIN. Pag may dumating na O T P na hindi naman ikaw ang nag-process nun, dapat maging aware po kayo. Ingatan ninyo ang inyong GCash kasi madaming mga scammers. Yan, punta na tayo sa aking pinaka-main topic. Paano nga ba ako nagpupondo sa aking GCash ng free of charge? Yan. Kapag meron po kayong bangko, any banks, B P I, B D O, Union Bank, yun po ang ano, ginagawa ko, nagta-transfer fund ako from my bank account to my GCash account. Ang gagawin nyo lang dyan mga kamanay, mag-download kayo ng ano, kung ano yung bangko nyo. Halimbawa, ako, B P I ako. Nag-download ako ng B P I, tapos in-online banking ko yon. Magre-register ka doon, ilalagay mo lahat ng details, pero dobleng ingat po kayo, kailangan tamang app ng B P I ang na-download ninyo. Tapos pagka nakapag-download na kayo, meron ng transaction doon ng bank transfer. Magta-transfer fund ka na from B P I mo, tapos piliin mo lang doon yung, ano, yung GCash, itatype mo na doon yung mga details, matatransfer na yun automatic, real time na malilipat sa iyong GCash kung magkano ang gusto mong i-transfer na amount. Yun. Free of charge yun. Wala pong limit ang pagta-transfer ng fund. Hanggat mayroong pondo yung bangko mo, walang problema. Ako, nakakapag-transfer ako ng ilang beses. Pero mas maganda siguro, pin-, limit nyo na lang din ng up to twenty K. Parang tulad lang din ng pag-withdraw. Yan, ganun mga kamanay ang diskarte ko. Nakakapagpondo ako ng GCash nang hindi ako aalis ng bahay. Um, bihirang-bihira akong umalis ng tindahan, kaya nakakapokus talaga ako sa aming tindahan. Nandyan lang ako nakamonitor. At paalala nga pala mga kamanay, isa sa aking mga paalala, mag-ingat kayo sa mga links. Any links na ini-email sa inyo or text messages, wag na wag po kayong magki-click ng mga links dahil yun po ang mga scam. Unless kung si B P I ay nag-email sa inyo, siguraduhin talagang si B P I yun. Pero much better na kung may problema po ang account ninyo na niregister ninyo online, mas maganda sadyain ninyo ang pinaka-branch ng inyong bangko. Mas maganda po yun kumpara sa kung ano-anong pindutin ninyo sa, uh, ano nyo, sa bangko nyong naka-online. Hanggang dito na lang ang aking vlog mga kamanay. Thank you, thank you. God bless. Sa mga hindi pa po pala nakapag-subscribe dyan, just click the subscribe And click the notification bell para lagi po kayong updated. Maraming salamat. Mag-ingat po kayo lagi.